Early, okay naman po tayo pero ito nga, may price increase na naman.
Huli tayo nagkausap, akala natin gaganda na eh.
<laughs>
Dahil medyo may pangitain na na magiging maaliwalas ng lahat hanggang sa enerhiya. But apparently, hindi yun ang ganun nangyayari. Although may pagtaas, meron din pagbaba, pero parang sunod-sunod na pagtataas. Wala na ba talaga tayong maaari? Parang usapin ng produktong petrolyo, wala na ba talaga tayong kawala dito sa ganitong tataas, bababa singil ng Meralco, Sir Nick?
Ayun. Actually sir, meron nun at nakakalungkot nga po na kakatapos lang ng SONA, ang daming pangako pero ito, may price increase na naman tayo at kung titignan natin, hindi lang ngayong buwan pero ito yung pangalawa, no?
Mm-hmm.
At patuloy-tuloy na kung titignan natin, halos isang buwan lang ang pagitan, magkakaroon ulit ng price increase. So this July and August may price increase tayo. At nakakalungkot isipin na parang bakit patuloy na lagi tayong merong price increase. So kung titignan natin, saan ba yung nagiging problema natin? So hanggat tayo ay nakadepende talaga sa global raw materials at sa dolyar nga na sinasabi dahil tumaas daw yung presyo ng dolyar versus yung forex.
Oh, Forex. Forex daw kasi pangunahing dahilan lagi. Naririnig natin, Sir Nick. Eh.
Tama. Tapos sasabihin nila na it was because of generation charges and everything. Pero kung titignan natin, sir, nasan po ba yung problema is on the efficiency. Okay.
Mm-hmm.
Hindi lang po, andyan na yung raw materials, but we can do something kung sana meron lang tayong efficiency sa ating mga regulators. Kung titignan natin, sir, saan yung naging problema, yung kung maalala nyo po noon na nag-file ng change in circumstance ang SPPC, no, and yun sa Meralco, no, nag-file po sila at hanggang ngayon binabayaran pa rin ng consumers yung kontrata na yon.
Ano kontrata yan, Sir Nick?
So
Pakiulit nga. SC, ano yan?
SPPC, sir, yung kontrata po noon na nag-file sila ng change in circumstances doon sa kanilang power supply agreement, no.
Ayun, at pinutol.
Opo.
Okay.
So hanggang ngayon po, yun po yung binabayaran po ng mga consumers, no, and kung patuloy na palaging ganito ang mangyayari, talagang patuloy po na magkakaroon tayo ng price increase.
Mm-hmm.
So noong 2023 na nangyari ito, pero hanggang ngayon, dahil nga nanalo sila sa Supreme Court ang South Premier Power Corporation na yung SPPC, no, eh 34 billion po yung binabayaran ng ating mga consumers. Ito po ay hanggang September. So ito po yung sinisingil sa atin. Kung titignan natin, kaya pataas ng pataas ng pataas yung kuryente. So kung tatanungin din natin si Meralco, sasabihin ni Meralco na wait lang, hindi kami nagtaas ng presyo. Ang tumaas is generation charges, transmission charges, but then kung distribution charges, wala pong price increase ang Meralco, which is doon nila tinatago po yung mga inefficiencies na sinasabi natin.
Mm-hmm. Okay. Itong mga ganitong mga pangyayari, pagpapaliwanag niyo, Sir Nick, ito yung mga insidente na sana paano ba maiiwasan yan? Dahil kung aking unawain, sa halip na nagmagkaroon tayo ng murang bayarin, lalo na pamamahal sa ganyang klase ho ng mga agreement o gawain o kasunduan na pinapasok ng mga distributor tulad ng Meralco.
Yes po. Ang kailangan talaga natin dyan is yung meron tayong effective and efficient na regulators. Yun po yung number one.
Mm-hmm.
Kasi kung hindi nabantayan ng ating mga regulators, napabayaan, ganyan at ganyan po yung mangyayari. Pangalawa po, kailangan din po natin ang Kongreso para sa oversight na pag meron sana yung mga anomalya na mga ganito, hindi na ibalik na refund, kailangan mapaimbestigahan agad-agad through the Congress oversight. Pangatlo po sir, kailangan po natin dyan consumer participation sa ating regulators na para mabantayan po natin hindi lang hanggang public consultation ng mga consumers pero mabantayan din natin itong mga kumpanya at yung mga anomalyang nangyayaring ganito.
Parang tuwing election lang tayo nakakarinig ng mga <laughs> usapin tungkol sa problema natin sa kuryente.
<laughs> Yun nga sir ang nakakalungkot.
Pagkatapos sa election, wala na, kalimutan eh. Lalo-lalo na yung mga nagmumungkahing amyendahan yung EPIRA, Electric Power Industry Reform Act, yung mga provision dito na akala natin magpapagaan ng buhay natin, yung pala lalo para nagsaklak sa atin sa dusa. Mukhang kinakailangan gisingin uli yung mga nangako nito, Sir Nick.
Totoo yan. Oo nga, kailangan kalampagin ulit natin itong mga nangako, yung mga politiko na ginamit nila ang problema sa kuryente nung eleksyon ay sana naman tuparin nila yung kanilang mga pangako kasi kawawa tayo, no? Ngayon kasi ang kuryente hindi na siya, it's not a privilege anymore, no? Ang nangyayari kasi is it's already a need. Lahat ng kabahayan, maliit, malaki, kailangan ng kuryente. Ang mga ospital natin, pribado man o publiko man, kailangan ng kuryente. So, ang kuryente ngayon, napaka-importante ngayon ang kuryente. At kung titignan natin, ang laging kawawa ay yung ating mga consumers na halos wala nang magawa. Kung sinabing magpa-price increase, ay lunok na lang, tipid na lang, bayad ulit. No? Kaya yun po sir, sana nga po maayos natin muli.
Bukod dyan, marami na rin tayong naririnig. Kaya lang hanggang dinig lang talaga, hanggang plano lang talaga yung mga renewable energy, yung mga pwede natin pagkunan ng pampagana na magpapatakbo sa ating po mga power generator at maging yung nuclear power ng mga unang, actually ng mga huling bahagi ng Duterte administration, napag-uusapan yan eh. Marami ang nag-aabang dyan. Eventually, parang nawala naman ito sa usapin at mukhang mananatili na naman tayo sa kung ano-ano mga klase at mga papatakbo ng mga power generator natin, Sir Nick.
Oo. On the side of DOE, we will commend them kasi marami na silang mga nagawa with regards to renewable energy. Ang gusto nga natin makita ngayon kasi may mga pulisiya na eh, may mga plano na, may roadmap na. What we want to see is the implementation ng roadmap na yon, no? At doon yung medyo mabagal yung implementasyon, kaya ang ganda-ganda sa plano pero pag andyan na, no, ang bagal ng implementation. So sana gusto natin makita na mas mapabilis pa yung implementation ng ating mga RE policies, no? Eh, sana para mas dumami kasi malaking bagay po talaga pag na-implement po yung mga RE plans natin. Kasi isa sa dahilan kung bakit mahal ang kuryente natin ay meron nga tayong limitadong supply ng kuryente. So ang solusyon talaga dyan, eh padamihin natin ang planta para dumami silang nagbebenta ng kuryente. Ang mangyayari dyan, eh hopefully, with the law of price and supply, bababa ngayon yung presyo, no? Kasi kung mas marami ang magbebenta ng kuryente kaysa dun sa demand, eh bababa yung presyo ng kuryente. Pero gusto natin malaman talaga na bakit ba ang tagal nilang mag-approve ng mga planta, mga
Ayan, yan ang gusto natin. Oo. May required, may ano, under EPIRA, may required na maabot sila na ano na parang supply ano na kung kukulangin kailangan magdagdag ng magdagdag ng mga power producer.
Yes po, sir.
Apparently hanggang ngayon hindi rin yata yan na-achieve. Kaya nga siguro dapat wag tayong magsawa.
Iyon.
Siguro kinakailangan natin ngayon ang panawagan sa mga kung sino mang mga nais sigurong humawak at mamuno at maging opisyal ng gobyerno. Tiyakin niyo ho muna siguro itong mga serbisyong ito, kaya-kaya niyong ibigay sa mga mamamayan at mapapagaan yung pang tuwing buwan-buwan na pasakit ho sa mga consumer.
Oo. So nananawagan nga tayo, no? Lagi tayong nangangalampag din ng ating mga nasa gobyerno, lalong-lalo na ngayon ito sa 20th Congress na we hope there's an immediate review sa ating regulatory intervention para makita kung gaano nga ba ka-effective at efficient ang ating mga regulators.
Alright, sir.
Pangalawa, hinihingi po natin na strengthen sana yung price control mechanism para hindi naman palaging tumataas ang presyo ng kuryente regardless kung nandyan sa generation, transmission or distribution, no? At saka sana mayroon pang mga legislative reforms para pababain yung burden ng ating mga consumers. Pwede kasi nilang umpisahan yan, Sir Orly, sa paggawa ng mga mechanisms or mga policies para bawasan yung dependence natin sa global raw materials like diesel and coal, no?
Oo, sa atin na lang makukuha natin, napakapalad natin, marami tayong pwedeng pagkunan daw. Ang ganda ng pwesto at lugar ng Pilipinas. May hangin, may tubig, may solar. Oh, ang dami pwedeng pagkunan. Hindi nga lang talaga nalilinang ng maganda, Sir Nick.
Tama, totoo po yan. At yun nga, sana nga ay kailangan kasi natin, sir, is hindi pwede na isa-isang opisina o departamento ang gagawa ng solusyon. Yung problema natin sa kuryente, ang kailangan natin is collaborative solution of all departments and agencies. So, yun yung minsan doon tayo nagkakaroon ng disconnect eh. Minsan, iba yung sinasabi ni ERC, iba yung sinasabi ni DOE. Kung titignan natin, sir, every summer na meron tayong red and yellow alert, ang nangyayari, nagsisisihan pa sila lahat.
<laughs> Kaya nga eh.
You know?
<laughs> Anyway, Sir Nick, siguro pag-usapan ulit natin ito.
So, <laughs> yun po, sir.
Magandang hanapan ng solusyon at baka pwedeng dumating ang panahon pagtulong-tulungan natin na kahit sa supply ng kuryente ay makahikayat tayo ng maraming negosyante at maging maganda ang ating lagi na lamang pinoproblema na buwan-buwan bayarin pag maniningil ng mga distributor. Sir Nick, maraming maraming salamat. Sa ulitin, sir.
Yes po, sir. Maraming maraming salamat. God bless po.
Ang Chief Advocate Officer, Partners for Affordable and Reliable Energy, Sir Nic Satur Jr., mga kapuso, ang inyo pong napakinggan.
Buena Manong Balita.